Patuloy sa ating mga balita, pitong dating miyembro ng Communist Terrorist Group kabilang na ang dalawang team leader ang sumuko sa militar sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Ipresenta ng thirty-seventh Infantry Battalion kay six oh third Brigade Commander Brigadier General Michael Santos at Kalamansig Mayor Ronan Garcia ang pitong mga dating miyembro ng C T G na sumuko sa militar sa isang seremonya araw ng Lunes sa Kalamansig Municipal Hall. Kabilang sa mga sumuko si alias Brigoy, twenty-seven years old, team leader ng Team C, Gilbey's Platoon, Regional Operations Command, Far South Mindanao Region alias Rambo o Papaw, twenty-nine years old, Vice Team Leader ng Team C, R O C F S M, at lima pang miyembro ng grupo, edad na kinabibilangan ng apat na menor de edad. Ayon sa militar, ang mga former rebel ay narekrut sa murang edad. Tumanggap naman ng tig-isang sako ng bigas at financial assistance ang mga sumukong dating rebelde mula sa L G U ng Kalamansig. Bahagi ito ng mas pinalawak na reintegration program na naglalayong tulungan ng mga ito na makapagsimula muli. Bilang suporta, inanunsyo ni Mayor Garcia ang pagpapatayo ng halfway house para sa mga nagbabalik loob para sa kanilang ligtas at maayos na reintegration process. Tutulungan ng mga ito na magkaroon ng access sa livelihood programs, skills training, education, at psychosocial support. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.